Muling nagbabalik ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap.
Hello?
Hello, good evening. Anong suot mo?
Panty.
Sino ba naman ang makakalimot kay Ara Mina mga kamisteryoso? Ang isa sa mga nagpatangkad, ng paugat, at nagpabusog sa ating mga mata. Ang pelikulang ito na kanyang pinagbibidahan ay noong 1999 pa, na may pamagat na Isang mabuti at maasikasong ina ang ating magiging bida, na tawagin na lang natin sa pangalang Alma. Ang kanyang asawa naman na si Fred, ay halos buwanan lamang kung umuwi dahil sa klase ng trabaho nito. Isa pa lamang ang kanilang anak, ngunit kung magtrabaho si Fred ay parang lima na sila, at natitiis na hindi makapiling ang kanyang mag-ina. Dahilan tuloy yun upang mag-isip ng hindi maganda ang kapitbahay nilang si Lea, na nakapag-asawa naman ng halos tatay na niya. Subalit hindi naman pinaniniwalaan ni Alma ang mga paghihinala ni Lea tungkol sa kanyang asawa. May tiwala kumbaga ang ating bida kahit pa man din ramdam na niya na parang balewala na siya. Paano ba naman kasi, sa tuwing dumarating ito, kung hindi natutulog, ay niyayaya ang mga barkada upang mag-inuman. Nagagawa rin naman nilang magyugyugan ng walang tugtog na napapakinggan, ngunit ramdam na ng ating bida na may mga pagbabago na dahil kung hindi man sapilitan ang mga pangyayari, ay parang wala nang pakialam pa kapag nairaos na ng kupal ang kanyang tawag ng tanghalan, na talaga naman. Hanggang dumating ang araw na kung saan ang hiling ng ating bida sa kanyang asawa na pag-extension ng isa pang telepono para sa kanilang kwarto, ay dito na magsisimula ang mga kaabang-abang na mga pangyayari na kung hindi man pagsisisihan sa huli, ay maaari ding ikakasira ng kanilang binuong pamilya.
Hello?
Hello, good evening.
Misteryosong boses kasi ng isang lalaki ang gumimbala sa pagtulog ng ating bida ng gabing ito na inakala niyang nagkamali lamang ng tinawagan kaya agad niya itong binabaan ng telepono. Ngunit wala pang halos 5 segundo, muling tumawag ang misteryosong lalaki na nangungulit na dahil gusto raw nitong makipag-usap sa ating bida, na mariin namang tinanggihan ni Alma. Akala ni Alma ay titigilan na siya ng misteryosong lalaki kaso muli na naman itong tumawag at nakikiusap na gusto lamang daw nitong makipag-usap sa kanya, na labis namang ipinagtaka ng ating bida. Hindi na ibinaba ni Alma ang telepono kaya ang usapan nila ay humantong na sa mga hindi kaaya-ayang tanong, na hindi na halos makapaniwala ang ating bida dahil tatanungin ba naman sa kanya kung ano ang kasalukuyan niyang suot ng gabing ito.
Panty.
Ang klase ng tono ng boses ng misteryosong lalaki sa kabilang linya ay tila nang aakit na, na unti-unti nang nagpapalambot sa puso ni Alma. Hanggang sa tuluyan nang bumigay ang ating bida, dala na rin siguro ng kasabikan dahil hindi maibigay sa kanya ng asawa, kaya ang gabing ito ay nabalot ng kakaibang genggengan na talaga naman, na tanging ang kani-kanilang telepono lamang ang saksi, sa pangyayaring hindi mo aakalaing mangyayari. Akala ni Alma ay isang beses lang siyang makakagawa ng kasalanan sa kanyang asawang si Fred, subalit sa gabing ito ay muli na namang nagparamdam sa kanya ang mga nakakaakit na boses ng misteryosong lalaki, kaya sa pangalawang pagkakataon, ay muli na namang naulit ang genggengan na talaga naman, sa telepono. Gayunpaman, sa pagbabalik ni Fred galing trabaho ay nakakaramdam din naman ng konsensya ang ating bida, ngunit nang dahil sa tawag ng tanghalan na walang musiko at ibang mikropono ang gusto, muling naulit sa pangatlong pagkakataon ng lihim sa loob ng telepono, na hindi na inintindi pa ng ating bida ang takot at panganib dahil sa maaari siyang mabuko dahil nga sa nasa bahay na si Fred, na masayang nakikipag-inuman sa mga tropa habang siya'y nag-enjoy sa pagkalikot sa teleponong depindot. Pero isang araw, hindi niya inaasahan ang kanyang matutuklasan. Huling-huli niya kasi na may lihim palang namamagitan kina Lea at sa binatang electrician sa kanilang lugar na nagngangalang Roland, na kamakailan lang ay ito ang nag-ayos sa pumutok nilang fuse, at ito rin ang nagkabit noon sa pag-extension nila ng telepono sa kanilang kwarto. May mga pagkakataon nga rin na si Fred ang nakakasagot sa mga tawag ng misteryosong lalaki at grabe na lang ang galit nito dahil hindi magawang magsalita ang nasa kabilang linya. Dahil doon ay tuluyan nang nabahala ang ating bida at hindi na nawala pa ang takot sa kanyang dibdib. Ngunit sa araw na ito kung saan nagkita at nag-usap sila ng kanyang biyenan, ay may mga matang nakatingin sa kanila at sila'y pinagmamasdan nito. Hanggang sa tumawag muli ang misteryosong lalaki sa telepono at sa pagkakataong ito, dito na pinagpupuri ng lalaki ang taglay na kagandahan ni Alma. Halos tumigil naman ang pag-ikot ng mundo ng ating bida lalo na't kilalang kilala pala siya ng misteryosong lalaki at maging kung saan siya nakatira. Naku, lagot kang Alma ka. Dahil doon, matapang nang tinapos ng ating bida ang namamagitan sa kanila ng misteryosong lalaki at nakiusap na tigilan na raw siya nito. Ganoon sana kaso lalo lang ginanahan ang misteryosong lalaki at muling tinawagan ang ating bida na sa pagkakataong ito, ay may mga pananakot nang naganap, dahil kung hindi raw makikipagkita si Alma, isusumbong raw nito lahat sa kanyang asawa, ang lahat ng kanilang pinaggagawa.
Dahil doon, wala nang nagawa pa ang ating bida kundi ang makipagkita, at dito ay makikilala at makikita na natin kung sino ang misteryosong lalaki sa telepono, at ito nga ay si John Apacible, bilang si Patrick. Tuluyan na ngang sumama si Alma sa bahay ni Patrick at kahit halos pamimilit ang nangyari sa umpisa, sa huli ay ginusto na rin ni Alma kahit may halong kaba nang matapos ang mga nangyari. Ngunit sa paglipas ng mga araw, hindi na nagparamdam pa si Patrick dahilan upang hindi na mapakali ang ating bida, na mukhang hinahanap na nga niya ang mga matinding ipinaranas sa kanya ng misteryosong lalaki sa telepono. Ginusto tuloy niyang gawin iyon kay Fred nang makauwi ito, na labis namang ipinagtaka ng lalaki at hindi aakalaing gagawin iyon ni Alma sa kanya. Dahil doon ay hindi natuloy ang matinding genggengan na sana'y gustong gawin ng ating bida kaya sinarili na lamang niya ang nais, at saksi ang electric fan nilang ito sa kanyang ginagawa. Gusto nitong magpatulong at aminin ang lahat kay Lea ngunit hindi naman niya madiretsahang masabi dahilan upang hindi maintindihan ni Lea ang kanyang mga sinasabi. Hanggang sa gabing ito. Kinabahan man siya ngunit mabilis pa rin niyang sinagot ang tawag.
Alam ko ang gusto mo.
Nasaan ka?
Heto na nga ba ang sinasabi ko? Mismong ang ating bida na ang nagpunta sa bahay ng maswerteng Patrick na ito, at sa pangalawang pagkakataon, muling naganap ang matinding genggengan, na talaga naman. Ngunit sa kanyang pag-uwi, nadatnan at nakita niya si Wilson na asawa ni Lea na parang kailalim ng mga iniisip nito at hindi man lang ito kumibo nang ito'y kanyang kamustahin. Maging siya rin naman ay sobrang napapaisip na din dahil sa kanyang lihim na pinaggagawa, at tila nakokonsensya na lalo na sa kanyang anak. Hanggang isang gabi, binulabog sila ng mga pagsisigaw ni Lea at nang puntahan nila ito upang umawat, bumungad ang galit na galit na si Lea habang may bitbit na bag na lalayasan na raw niya si Wilson dahil sinaktan raw siya nito. Sumunod namang lumabas si Wilson at nagmamakaawang pinapapasok na ang asawa ngunit may hawak-hawak naman itong 38 subalit hindi naman natakot si Lea bagkus ay pinaghahamon nitong iputok yun kung kaya raw niya, kasunod ng mga pangmamaliit at pangmamahiya kay Wilson na sinadyang iparinig sa lahat ng mga taong nakatingin sa kanila. Hanggang ang mga sumunod ng eksena ay ang makikitang panginginig na ni Lea, pagsisigaw na ng mga tao, at ang halos hindi makagalaw sa kinatatayuan ng ating bida dahil tinapos na pala ni Wilson ang sarili nitong buhay.
Takot na takot tuloy sa mga nangyari itong si Alma, na hindi makapaniwala sa mga nakita. At nang malaman naman ni Fred ang nangyari nang ito'y makauwi, kahit sino naman raw ay gagawin iyon dahil nga raw sa sobrang pagmamahal. Pero bigla itong natigilan dahil malabo raw itong mangyari sa kanya o sa kanila ni Alma. Tiwala kumbaga ang mukhang sa ating bida, pero ang hindi niya lang alam, naiiputan na rin pala ito sa ulo. Natakot o kinabahan man ang ating bida sa nangyari kina Lea at Wilson, pero makikita pa rin nating nakikipagtagpo pa rin ito kay Patrick sa pangatlong pagkakataon. Pero nang malaman ni Alma na nagmamadali si Patrick dahil may date pa raw ito at baka maabutan pa raw sila sa bahay nito, dito na nanggagalaiti sa galit ang ating bida na mapapansing mukhang unti-unti na itong nahuhulog sa binata.
Hinahanap-hanap ko. Ikaw ang iniisip ko.
Nako, iyan na nga ba sinasabi ko, pero gayon paman, isang malutong na sampal ang dumampi sa pisngi ng binata matapos nitong ipaalala sa ating bida, na hanggang genggengan raw lamang sila. Hindi maintindihan ni Fred kung bakit o ano ang dahilan ng ating bida nang madatnan niya itong nag-eempake. Dahil hindi madiretsahang masabi, dito na nagalit si Fred hanggang sa tuluyan nang inamin ni Alma ang kalokohan niyang ginagawa. Wala raw silang pinagkaiba ni Wilson. Pareho raw silang mahina at tanga. Halos tumigil naman ang pag-ikot ng mundo ni Fred sa mga narinig at gusto nitong manakit ngunit hindi niya magawa kaya ibinaling na lamang niya sa mga damit at pagsuntok sa pader ang gigil dahil sa nadaramang hiya at sakit. Lumabas na lamang ng bahay ang ating bida. Niyakap ng mahigpit ang anak. Pagkatapos ay mag-isang naglakad papalayo sa kanilang tahanan habang sinasalubong ang prosesyong kasalukuyang nagaganap. Na sa tagpong ito ay dito na rin magtatapos ang pelikula, kaya kung inyong nagustuhan ang mga ganitong content, ay pakipindot na ang subscribe button at mag-iwan na rin ng inyong mga komento, na akin ring sasagutin. Maraming salamat mga kaibigan at ang inyong lingkod. Mr. Yoso Recap.